Buisit yun. Napakadamot.
Wala pa akong sahod ngayon eh. Hindi pa nagbibigay yung boss ko. Pwede po bang... Ay, ay, mabuti may pagkain na po.
Tsaka na pala. Ako yun sa ngayon ah.
Ay, ito po.
Uy, ano to? Barya?
Eh, pasensya na po, Nay. Bawi na lang po ako sa next sahod ko. Yan lang po kasi binigay sa akin ng boss ko eh.
Ang teteng naman. Nasa makakarating yan, Jalisha? Hindi na nga tumaas, bumaba pa.
Pagkasyahin niyo muna muna po. Tsaka meron po kasi akong pinaglalaanan eh.
Grabe naman, ang mahal ng mga bilihin ngayon. Sa'yo palang kulang na yan.
Ayan niyo po. Babawi po ako. Ngayon lang po to.
Siguraduhin mo. Kumain ka na.
Sige po.
Ay, naku pare.
Ano na naman, Mars?
Embera na ako sa anak ko. Alam mo yung anak ko? Yung laging nandyan pumapasok.
Hmm.
Buisit yun. Napakadamot. Alam mo, yung dati niyang sahod na pitong libo. Naging lima na lang. Aba, isa kanya parang kulang na yun. No?
At least naman, Mars, binibigyan ka. Di ba?
Ano ka ba pare? Hindi ganun. Siyempre dapat lahat ng bilhin niya pataas, tas sahod pababa. O yung ganun, no?
Baka naman, Mars, inuuna mo yung luho kaysa sa gastusin nyo sa bahay. Kaya siguro kinakapos kayo. Budgetin mo naman kasi.
Pare ba talaga kita o hindi? Alam mo, yung sahod niya na yun, hindi dapat ganun. Ay baka sa kanya lang ikulang na yun, no? Paano na lang sa akin? Na napunta.
Eh, magtiis-tiis ka muna. Alam mo, hirap ng buhay ngayon. Malay mo, yung anak mo, di mo tinatanong kung okay pa ba siya sa trabaho niya. Mamaya, nahihirapan na rin siya.
Alam mo, wala nang nakuha magandang komento sa'yo. Punta na ako sa kwarto namin. Doon ka na pare. Easy.
Wala naman akong kasama.
Aba, Jalisha, andiyan ka na pala.
Ay, opo, Nay.
Sakto. May alis ako bukas eh. Pwede ang pera.
Um, Nay, kasi wala pa akong sahod ngayon eh. Hindi pa nagbibigay yung boss ko. Pwede po bang, ano, wa- wag muna po kayo umalis bukas.
Kaya saan tabi ko yung alis ko para sa buwisit na sahod mo na yan? Alam mo, nagdadahilan ka, ang dami mong rason.
Eh, wala naman na po talaga ako ngayon eh. Hindi po talaga kami sumahod ngayon. Kahit tanungin niyo pa po sa boss ko.
Yung binigay mo sa akin kahapon, ubos na yun. Sa mga bilihin pa lang mga kabayad ng kuryente at bahay ng renta. Anong akala mo sa akin? Kasya sa akin yung binigay mo? May isang libo, wala ka ba dyan? Tatlong libo, dalawang libo, ganyan.
Wala po talaga. Wala ako ngayon.
Diyos ko, kahit sunugin ka dyan, wala kang ilalabas.
Wala nga po, Nay.
Alam mo,
Magbibigay naman po ako sa inyo pag mayroon ako eh.
napakaano mo talaga.
Ano, Mi? Walang silbi? Walang kwenta? Yan lang naman po ako sa inyo, di ba?
Pinagtatasan mo ako ng boses? Ha?
Hindi naman sa ganun, Nay. Pero kasi yan lang naman lagi tingin niyo sa akin eh. Pag meron naman po ako, binibigyan ko kayo. Hindi naman po ako nagdadamot ah.
So, nanunumbat ka?
Hindi po ako nanunumbat. Nay, hindi niyo po ba magets? Ang hirap-hirap magtrabaho, hindi po madaling kumuha agad ng pera.
Diyos ko. Kulang pa lahat yan sa lahat ng mga ginawa ko para sa'yo. Nakapag-aral ka, nakapagtapos ka dahil sa akin. Obligasyon mo talagang suklihan ako, no?
Kaya nga po ako nagtatrabaho para sa inyo eh. Kaya ito po yung sinusukli ko sa inyo. Hindi ko naman po kayo pinapabayaan ah.
Pinababayaan mo ko. Kulang na kulang lahat ng binibigay mo sa akin. Yung dating pito, naging lima.
Hindi ko, hindi ko naman po kasalanan yun eh.
Normal ba yun? So, kasalanan ko.
Hindi, hindi po sa ganun. Ang point ko po dito, hindi po madaling kumuha ng pera, hindi madaling kumita ng pera. I-try niyo po kaya magtrabaho. Sige po, para maramdaman niyo kung ano yung nararamdaman ko ngayon pag wala akong sweldo.
Napakawalang kwenta mo, napakawalang utang na loob mo.
Ako pa po yung walang utang na loob. Ako na nga po yung gumagawa ng paraan para lagi tayo may pangkain, may pambayad ng bill.
So, kinikwentahan mo na ako.
Hindi niyo po ako magets eh.
So, paano? Magbibigay ka ba? Hindi?
Wala nga po ako ngayon. Sige na eh. Hayaan na lang po kita. Para maranasan niyo kung gaano kahirap kumita ng pera.
Jalisha naman. Ano nga hayaan sinasabi mo? Wala na akong trabaho, wala akong inaasahan, ikaw lang. Paano ako?
Gagawin ko lang po to para maramdaman niyo yung nararamdaman ko ngayon. Kung paano ako naghihirap. Lalayo na muna po ako.
Paano ako? Alam mo, wala mong hanap buhay, Jalisha.
Yun na nga po eh. Try niyo naman po na kayo yung tumayo sa sarili niyong paa. Try niyo gumawa po ng business.
Jalisha, ano? Nabigla lang ako. Pasensya ka na. Hindi na pala ulit. Hindi na ako aalis bukas na. Sige na, huwag ka nang umalis.
Hindi, Nay. Para maranasan nyo kung gaano kahirap kumita ng pera. Maramdaman nyo kung ano yung nangyayari sa akin ngayon. Kasi hanggat hindi nyo po kayang gawin yung ginagawa ko at hindi nyo, hindi nyo magawa yung tumayo sa sarili niyong paa, eh wala po. Lagi po kayo aasa sa akin.
Naku, huwag mo naman akong iwan. Pasensya na. Titipirin ko na yung sahod mo.
Nay, tandaan mo, anak mo ko, hindi ako bangko.
Anak, pasensya. Baka nabibigla ka lang, Jalisha.
Now that we're just standing here, it all seems clear. There's something with your touch, something saying that it's different, telling me I have to let you go and leave you.